I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible. Yeah, I win every single game. I'm so powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. I'm unstoppable today.
Dahil sasalubungin nila yung Ramadan. So, doon daw kasi sa beach makikita ang moon. Okay. Dito po pala, pagka daw po start ng Ramadan, depende sa moon. Kung bilog na ba siya or what. <laughs> Bilog or triangle daw. Ayan guys, nakarating na kami. Inaayos ko na ang kwarto ng aking amo. So, ayan, tinanggal ko na yung mga damit nila sa maleta. Inaayos ko na isa-isa sa hanger. So, kung nakikita nyo, maayos na rin ang kanilang kama kasi naayos ko na din yan. Okay, o dito naman tayo sa makeup niya. Kailangan ayusin ko rin one by one at bilangin ko kasi ako din ang magtatanggal niya. Kailangan kabisado ko lahat ng inilagay ko dyan. Kasi ako din ang mag-uuwi niya pabalik ng bahay. Check natin yung CR. Ayan, linis-linis lang konti sa CR. Okay na. O then after nyan, na-check ko ng malinis, mop na tayo. Kung nakikita nyo, ayan po, nagma-mop na ako. Check, check. Okay na. Okay, palabas na tayo. Sakay tayo elevator. Ayan guys, nakasakay ako sa elevator pababa. Ayan guys, kasama ko na ang ating kadama. Kadamang Pinay. Hello guys! Vlog-vlog tayo.
Welcome to my YouTube channel.
Hi!
YouTube mo yan. Ganyan ang itsura namin.
Ayan, say hi naman. This one is okay.
Walang manunood. Uy, gandahan mo.
Hello, hello.